Are you ready?
So ayan nga mga ka-babies, ano. So release natin kanina, Sunday, is Santiago, Isabela. At two hundred ten kilometers sa ating loft, no.
Mm.
Distance niya, air distance sa loft natin sa toss point. So ayan mga babies, mga ibon natin, mga Team A H P C D P R.
Copper.
Yan. So shout out sa mga ano natin, conveyor natin. Mga masisipag na conveyor ng Team A H P C.
Mm.
So six thirty, six thirty nga po yung release natin kanina. So dami ng ibon natin, no. Yan, so magbibitaw na sila six thirty. Yan po yung release. Santiago, Isabela. Iyaw, no? Ang daming ibon. Ang sarap manood sa release point pag ganyan mga ka-babies. Yan, so good luck, good luck sa lahat, no? Hopefully nakauwi lahat ng ibon. Yun na nga. At eto na. May mga pauwi tayo mga ka-baby. Ayan, no? At hindi lang may pauwi. Meron ding sumama. So, meron tayong loft visitor. May sumama sa ibon natin yan. Sa tatlong yan, yung isa po dyan ay hindi sa atin. So, napasama lang. So, hanggang ngayon, update, wala pa pong nag-P P M kung kanino po yung ibon na yon. <clears throat> So, H P C banded din siya, no? Uh, eight two two yung last number niya. Tsaka R two F C. R two F C six oh nine po yung ano niya. Uh, isang band niya. So, double banded po siya. Naka-double po. Yan. So, yan yung mga smooth arrival ng mga babies natin. Ah, bale, no, yung pinuling natin, di kinaya eh, nabitin. At yung result po natin so far, no, ah, eight of nine yung ibon natin. So, nabitin din talaga tayo, no. Kinulang tayo ng isa, isa na lang. So, hopefully makakauwi pa naman siya hanggang bukas. May bukas pa naman. So, maghintay lang nat, maghintay lang tayo. Malay natin, no, makakauwi rin siya. So, dito nga sa dulo, plinex lang natin, no. Although hindi sila nanalo, walang nakuha. Yan, yung mga pinaghirapan ng mga babies natin.